Eto, may laman.
Wow! <laughs>
근데 도희는 아직도 안 왔네요. 낮에 뭐 회사 출근한다고 가더니 불금 보내고 있나 보네.
Eh, ano mo si B-Boy, Jessa? Bakit asa na yun?
Ano sabi ni Doy?
Walang sagot eh.
Si B-Boy hindi pa man lang nag-ano.
Wala, sin lang. Kaya tinawagan mo na? Did not answer.
Huh? <laughs> Busy busy si Doy ah.
Did not answer. Ano eh?
Oh, asan ka na? Ah, sige, sige, sige. Oh, ingat ka dyan.
Pauwi na.
Oh. Sa MRT pa siya.
Ah, MRT pala.
Ah, sige, bawal yun, bawal.
Bawal mag-talk sa MRT, pakisabi kay Mamsi. Okay.
도희가 올 때까지 잠시 휴식을 취하겠습니다.
Dito.
어이, ano yan?
Gizzard. Oh, gizzard Kuya Vin.
Kumain ka na?
Oo, kumain ako dun. Pero kakain ako na, mami, masarap to eh.
Oh.
Lagay mo lang sa taas ko rin.
Ano yan? Mami?
Hmm.
Lagay mo sa taas, kain tayo mamaya. Lasing ka?
Hindi.
<laughs>
Mukha ba akong lasing? Hindi ah.
Ba't ang takal mo, Doy?
Ha?
Anong ginagawa mo?
Pupunta ako dun sa office. Dito tayo maglagay ng sapatos kasi magagalit si Mami pag nilagay ko na naman dun sa office. Wala kasing kwek-kwek eh. Dapat kwek-kwek bibili ko sa inyo eh.
Anong patay ka na?
Ha? Ito yung food na nagkikrave ako, Kuya Bin.
Ano yan?
Mami. Sa Litex.
Mami?
Oo, yung sa Litex. Ito yung masarap.
Walang papi?
Pero yan, gizzard. Mas masarap yung gizzard na yan, Kuya Bin, promise. Tama, paano ko mabubuksan yan?
Kaya mo?
Oo. Ah, promise.
<laughs> Parang ano, unggoy ah. Sila Papsi hindi kakain.
Hindi yan kumakain ito.
Kayo lang kumakain yan, saka ako, si Ate Jessa, ako, si Kuya Bin.
<laughs>
Pero sila mama hindi.
Ayaw mo dito, Dek.
Ha? Hindi, may gagawin ako.
Patikim ng mami mo.
Okay na. Dapat nga bibili ako, kaso lang feeling ko ayaw mo.
Walang ayaw kay Jessa.
Titikim lang ang dami.
Pang isa lang yun.
Patikim lang.
Yan na lang.
Patikim lang.
Akin na yun.
Patikim lang ng...
Masarap kaya yun. Ang damot ko eh.
Tikim lang. Bakit may tikim bang kain? <laughs> Tikim nga eh.
Sige, okay lang. Ah.
Tikim lang, tikim.
Ah.
Ganun talaga amoy?
Oo, ganyan talaga amoy.
Amoy ba?
Dahil sa Star Anise.
Amoy fish. Masarap pa yan?
Hindi ko trip. Pangit sa'yo. Dahil sa akin masarap to eh.
Ano yan? Anong tawag dyan?
Mami.
Ano ko eh?
Parang iba-iba yung mami ah.
Kasi nga to, ayun, oh, tinan mo yung lasa. Ang sarap kaya.
Yan.
Sarap ka dyan?
Masarap.
Ibang lasa ni Day.
Hindi ba lasa? Hindi masarap.
Hindi mo lasa?
<laughs>
Lasang ano, may yung pina-boiling paa.
Hindi oh.
Lasang paa ni Day.
Bala kayo. Yan si Jessa masarap.
Sakto lang.
Walang choice.
Walang choice eh.
Sarap pa.
The fuck?
Masarap to.
Saan mo binibili to?
Ha? Doon sa kinakainan mo dati. Kumakain ka rin yan before, di ba?
Hindi. Yung ano,
Asa na yung suka? Ayun. Tingnan, masarap to baliw.
yung isaw na ano,
Dito nga yun.
walang isaw.
Ubos na. Pero masarap naman, Kuya Bin, no?
Oh.
Walang choice si Kuya Bin, ako bumili. <laughs>
Sarap nito ah. Lasang latex. I can taste jeepney, bus, tricycle.
<laughs>
Yeah.
Coco honey nga. Medyo dirty siyang kainin.
Eat with your nose ba yan?
No?
Ito, gusto ko kaya masarap eh. Wow. Ah.
Ano? <laughs> Bakit?
Scam, puta ko na. Tingnan mo yung tsura. Kala ko anong mga jam.
Oo. <laughs>
It's bread.
Sa pati kayo, okay.
Oo.
Bread inside bread.
<laughs> Oo. Food coloring lang yung ano,
So, walang laman.
walang laman.
Kaya sinabi ko, ba't ang daming laman?
Wala akong dilaw talapia ko na lang kayo.
Puta, sulit yun ah. Bread pa lang.
Hoy,
Tumubo ko sa Phoenix tuloy sa Tram.
installan mo rin muna ng video card yun.
Ah, sige, mamaya, wait.
Ha?
Ah.
<laughs> Anong gawa?
Wala lang.
Lo?
Ano?
Kain na naman.
Hindi. <laughs> Hindi. Tapos na yan.
Hindi. Kain na naman, hindi.
Tikim. Tikim-tikim lang.
Tikim.
Ah, tiki. Hoy ah!
Ah, sige, bakit ako doon? Wait lang. 3 minutes. Okay.
Ah, ano ni mama mo?
Na meeting.
2 minutes daw, ewan ko.
Dito lang tayo, dito tayo. Nandito lang ako, nasa beach ako. Promo box si Tram, promo box si Tram. Ito hawak ni Tram. Bilis, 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 bilis. Okay.
Ganda.
Last minute na lang, ah.
옷도 안 갈아입고 열심히 게임하는 너희.
자, 저희가 지금 뭘 할 거냐면 이전 영상 보신 분들은 아시겠지만 아버지 수술비, 아니 아버지 수술 진행하기 위해 필요한 금액이 2만 페소 정도라네요. 근데 5천 페소는 시에서 지원을 받았고, 그럼 지금 15,000 페소를 내야 되는데 35만원 정도 될 텐데 저랑 제싸랑 도희랑 모아서 드리기로 했습니다.
Ngayon na?
Ano ba meron?
May tatry lang ako saglit.
Saan mo lalagay ng price?
Andito yung sa akin.
Ang dami ko passports dito.
Magkano yan?
Dahil kalaban kayo, ayoko.
5K.
Oo.
Kay Doy, meron pa.
Doy, may yan.
Ay!
Wala pa. Okay lang.
동작 그만. 밑장 빼기냐?
Ah.
2K lang. Kala ko 4K.
Wala nga eh. Oh.
Ay, alam mo na ito talaga. Magkano sa'yo?
Magkano kulang?
Ano magkano kulang? Okay lang kahit hindi naman ano, umapuno. Ambag lang, ano lang, part lang natin yan para dun sa ano, kay Popsy. Para hindi na siya mahirapan. 7 na to. Ice.
Ito 7 din.
7K din.
제싸가 그냥 줄 순 없다고. 역시 게임의 여왕.
Ayan, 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 ayan.
샘플을 몸으로 보여드리겠습니다.
Dito ka.
Ay, putang ina, alam ko na yun.
<laughs> Tangina mo, nakainom ka, no? Uminom ka, no?
Hindi. Bilisan mo. Hindi ako uminom, baliw.
Uy, amoy alak eh.
Walang power.
Hindi ako.
<laughs>
Hindi ako uminom.
May ano eh, may amoy alak gago. Nag-party-party ka?
Hindi.
Oh, tingnan mo, lasing oh, hindi mabuksan.
Saan kayo
<laughs>
Ano ba't yan? Hindi ko mabuksan. Puto ng ina. Oh, yun, nice. Okay, game na.
Anong nangyari kay Doy?
Game.
Oh.
Ayusin mo ah.
Ayusin mo din.
Try natin yun.
Tangina, hindi kaya ni Papa to, baliw ka.
Ah?
<laughs>
Ano yan?
Eh, namumustra ko sa likod ko eh, bakit?
Ano yan?
Tangina, saan nakapwesto yun? Ano yung ganito? Putang ina mo, ayusin mo kasi.
Ano yan? Inaayos ko nga eh.
Hindi, ganito kasi yon. Yung point of view niyan, huwag mong iaangat yung pen.
Hindi, hindi. Basta.
Dapat hindi siya nakaangat. Ano yan? Kasi ganito yun, oh, ganito yung logic niyan.
Ang Papalit tayo.
<laughs> Hindi marunong si Jessa eh. <laughs>
Oo, ano yan?
Ayusin mo.
Heart yan, di ba? Oo.
Ano mo ah. Oh. Oh, yan.
Ha?
Oh.
Ano yung ganyan?
Isa pa nga, isa pa, isa pa, isa pa.
Ba't wala akong nararamdaman?
Oh, sample, oh, sample. Oh, yan, oh.
Oo.
Oh. Oh. First move.
Wala nga, hindi ko naramdaman eh.
Ano ba naman yan? Tangina, masasayang yung papel sa'yo. Isa pa. Wala ka bang buto? Ano ba? Wala ka bang laman? Oh, to.
Upat ka.
Oo. Oo. Hindi ko inangat yun ah. Oh, pang ina, hindi nakuha.
Ano yan?
Bobo, walang inangat.
Kay Popsy nga, try mo kay Popsy.
Gago, hindi kaya ni Papa yan. Ayusin mo yung palaro mo. <laughs> Puta, mababaliw si Papa dyan. Baliw ka. Napalaro na namin yan. Puta, wala nakakuha niyan.
Talaga?
Oo, gago.
Akala ko nafe-feel. Hindi mo nafe-feel yung no.
Mahirap. Mahirap.
Ano pa magandang games?
Pwede mo na.
자, 작전 변경. 아까 방금 저희가 했던 말, 저희가 했던 거 다 잊으세요. 이분이 있게 해주실 겁니다.
Mga kasama mo,
Don't even worry about it.
자, 오늘 뭘 할 거냐면 뭐 말 안 해도 다 아실 것 같은데 그걸 해보겠습니다.
lang. Hindi, kahit naman yung iba.
수술 진행비 전달식.
Makati siya.
기다려보세요. 잠시만. 두루 가시지 마시고요.
Kung alam niyo lang. Kung gusto niyo
자, 뭘 할까 하면 야바이를 하겠습니다.
Wala kami. May alam na kami dito.
이건 제싸가 얼마나 손놀림을 보여주느냐에 따라서 대박 아니면 쪽박입니다.
ay, putang ina niyo, ano meron?
May papaliwanag ako sa'yo. Ito na, may bago kaming game.
Ano, game?
Ayan.
Ayan, mas good yan. Hanapin mo yun.
Ah, alam ko na yan ah. Eh, dapat dun ka na sa ilaw.
Game na kagad. Pa!
<laughs> sana. 내 보기 이것도 망할 것 같다. 그냥 뭐 재밌자고 하는 거니까 그냥 봐주세요, 여러분.
Ayun na.
어?
Hindi kain.
Hindi kain. Kain na naman.
Ano yan?
Basta.
Hula-hula.
Una-una. Diyan kayo. Kayo ang dalawang pipili. Sige ah. Ready na ah. I-open ko ah. Yung isa.
Ah.
<laughs>
<laughs> Bakit?
Sige ah, oh. Dali, excited yan, Pop.
Nakatingin.
Sige, wag kang ano ah.
Ah.
Eto, may laman. <laughs>
Wow!
<laughs>
Yung isa wala. Pang ano, pang ano mo to, pang <laughs> ano, talium, ano ba yun? Oh. Sige, game na kayo ah.
Sige, oh, sige, oh.
Sige. Ah, ready na ba kayo?
Ah, sige
Ah.
Pipili.
na. <laughs>
Ah, pili na.
Pili na.
<laughs>
Ah.
아이, cheating, cheating.
Cheating! Ang daya eh.
Ano? Anong daya?
Oh, ayan na yung pinili mo talaga? Wala nang iba?
Oh, yun na, yun na. Yun na.
Well, isa pa?
Oh, yun na.
Isa pa, isa.
Hindi ah. Oh, yun na rin.
Isa pang chance. Isa pang chance.
Yun na rin.
Isa pa.
Isa pa?
Isa pa.
Oh, yun na rin. Yun na rin.
Yun na rin, yun na rin. Yun na rin sa akin.
Ay, isa pa, isa pang chance.
Ah, hindi na, hindi na.
Sige.
Hindi na.
Ayaw na! Madaya ka! Ayaw na!
Ah, hindi na papayag yan.
Ito na?
Hindi na magbabago.
Wala na talaga?
Wala na.
Ay, sayang, Pops.
Ay, wala na. Hayaan mo siya.
Ayun na nga yun eh. Huwag ka na magsayang.
Hayaan mo siya.
Huwag ka na magsayang. Kayo na gusto niya.
Oo.
Wow!
Ah, sige.
Ah.
Magaling.
Hindi parang
Hindi ako marunong. Sabi ko sa'yo, hindi ako marunong.
Bakit? Ay,
Ah, bilangin mo ngayon kung magkano.
oh. Oh, 14.
Oh, 14 lang. Oh. Wala na. <laughs>
Bakit?
Kulang si Doy.
Kulang ng 1K.
Kulang ako eh.
Hindi ako marunong, girl eh. Ang bilis nyo kasi tangina na open agad.
<laughs> Hindi kasi dapat mabilis talaga.
Oo.
2 seconds snap.
Ang bakal eh.
Oh. Ayos na.
Ano to?
Sabi ko sa'yo, dapat ginanon ko na lang.
Pangbayad sa talyo.
Pambayad sa sarili mo yan eh. Ba't naglaro pa eh?
Wala lang.
Ang gusto mo, ulitin natin eh.
Eh, hindi wala. Wala na akong pa-premyo. Ginaganyan.
Ah, hindi, ako. Sige. Balik mo, balik mo.
<laughs> Balik ko.
Oh, ha? Nasaan?
Ito.
Ayan. Oh. Oh.
Pandaya. Para sa pandaya to tayo.
Oh. Patay mo ilaw.
<laughs>
Ah.
Ay, patay mo yung ilaw daw.
Patay mo ilaw.
Sige. Oh, sige, go! Baka
<laughs> Ilaw.
ay, pwede mo naman tong ganunin eh. Iwan mo tapos gaganunin mo. Hindi ka marunong. Kundi kunyari lang ganunin, pero iwan mo tapos ganunin mo.
Ayusin mo rin yung laro ng mama mo.
Galing si Mamsi.
Kasi ganito yun, oh, gaganunin. Oh, kunyari, oh, tapos yung iniwan mo pala, di lipat na. Ganun yun, yung nagagano na doon sa may laruan. Oh, di ba?
O, saan na yung ano, ayaw niya na?
<laughs>
Eh, sabi mo kasi, wala na din eh, tapos na eh.
Kita
Thank you!
sa LT ah. Pag kita ko sa LT.
자, 요 탈륨이란 게 보험도 안 되고, 그래서 요번에 이렇게 저희 세 명이서 돈을 모아서 드렸습니다.
Bibigay ko lang sa'yo ng gago.
Ang daya ni Papsi eh.
Alam mo
<laughs>
Ginalaw niya eh.
baliw, alam mo nagkakailang isang araw na eh.
Mali din ako, dapat pala hindi ako pumayag na pinagalaw.
Diba?
Okay na yan. Tapos na.
Tanong na sa isang
Hindi ko na. 게임은 망했지만 결과는 만족. 이건 뭐지? 누가 이런 걸 만들어놨지? 뭔지 모르시죠 다들?
Ah, pili na.
<laughs>
<laughs>
Oh.
아이!
<laughs>
Cheating! Cheating!
Cheating! Ang daya eh!
Ano daya?